Habang tumatanda tayo, ang iniisip natin, paikli na lang paikli ang natitirang panahon sa buhay natin. Kaya yung iba, nagmamadali na sa mga bagay na gustong ma-enjoy, ipapamper ang sarili, ibibigay ang hilig sa masasarap na experiences, magta-travel sa iba't ibang mga lugar. Kasi pag uugod-ugod ka na, ay hindi mo na ma-enjoy ang buhay. Marami naman siguro dahil sa limitasyon ng finances or lakas, hindi na kaya mag-explore pa ng ganito. Resigned na sa kung ano na lang ang meron. Nakakalungkot dahil para sa kanila, parang tapos na ang buhay. Pero may ibang sinasabi ang Bible tungkol sa buhay. He has made everything beautiful in its time. Also, He has put eternity into man's heart, yet so that he cannot find out what God has done from the beginning to the end. Nilagay daw ni God sa puso ng bawat tao ang eternity o walang hanggan. May naghihintay na magandang kinabukasan sa kabila ng buhay na ito. Kaya ibig sabihin, anuman ang hindi natin ma-experience sa buhay ngayon, may mas magandang experience na naghihintay sa kabilang buhay magpakailanman. Pray tayo. Lord, gisingin mo po sa puso ko ang desire for eternity. Turuan mo po ako na ihanda ang buhay ko ngayon para sa buhay na walang hanggan. Ipinagkakatiwala ko ang buhay ko sa inyo. Ito ang aking dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.